Umaga pa lang nakaupo na rin sa <laughs>
Anong anong masakit sa'yo?
Ano, dati ako na-stroke, sir.
Mm.
Ah, ito, katapos may natira ako dito na parang frozen.
Mm.
Pero na ano, nagagalaw ko naman. Tapos yung balakang ko, lagi masakit.
Okay.
Uh, pero nag-exercise naman ako.
Very good. Kasi, alam nyo, ang panlaban sa, kunyari, di ba na-stroke tayo?
Kada umaga yan.
Bawas lang tayo sa mga yung dating kinakain. Yung mga dating kinakain. Kung ano yung dating kinakain natin, yun ang nagpa-stroke sa atin eh.
Pero yung, oh, yung kinakain ko naman, master, da, sa isang buwan, kumakain ako mga tatlong beses siguro sa isang buwan.
Mga adobo na yan, mga maalat.
Yung mga baboy, oh, hindi naman, hindi,
Pwede naman, basta mga hindi na consistent, hindi na kagaya
Konti-konti lang, oo.
hindi naman
nung, hindi na kagaya no, oh,
Oo, dati.
dati.
adobong baboy tayo ngayon, bukas, yung humba, bukas.
Oo.
Yung para bang consistent na tayo sa laman, sa karne.
Oo.
Pre, ito yung tissue.
Tsaka dati kasi palaging puyat yan, eh, saka ano, nakainom.
Yan.
Tapos kumakain sa masarap na ano, kainan.
Kaya ma-maintain ko lang yung ugat-ugat ko ba, tsaka ano.
Kasi ano yun, eh sasabong kasi siya dati.
Mm.
Meron siyang boss.
Kaya nga, lakas makano, puyat. Muntik na rin ako, tumaas yung ano, cholesterol ko.
Oo.
Puro puyat kasi ako.
Oh. Tsaka kinakain daw yun, eh.
Ito, walang ano, dati walang ano to.
Kinakain. Pero ngayon nakabawi, ngayon, pangat.
Pakanan.
Oo, nakaano na.
Wala lang grip.
Ayun.
Oh, grip lang, wala.
Mahina na.
Ganun talaga pagka ano, na-stroke tayo, may may mawawala ng kaunti.
Mm.
Kala ko wala, wala na ako eh. Puro ano na eh, puro tubo na eh.
Sa Bacolod siya inatake no'n.
Kahit pa paano, survive.
Nakarecover.
Two thousand twelve pa yan. Atake. Ilang years na? Twelve years na.
Years. Tigas eh.
Hmm.
Ito medyo malambot kaso may sabit.
May sabi ko pala yung kanan mo. Ay, kaliwa pala. Yan yung may stroke, eh. Yung kanan.
Higa kang patagilid.
Nagkakatagilid. Nagda-drive pa rin yan.
Nalulula ako ah.
Nahihilo ka.
Nalulula ako pre ah.
Mm.
Obserba mo muna. Upo ka muna.
Upo ka muna, pahinga ka muna, baka nahihilo ka.
Kaya mo na sir.
Kaya.
Tubig ka ba dyan?
Masama araw-araw yan nagwo-walking.
Tihaya ka, sir.
Pareho tayo Roy, mataas din cholesterol.
Okay, dapa ka, sir.
Dapa daw.
Sakto niyo po yung mukha niyo, sir.
Uy, paabot nga ng tubig ko. Sa simula.
Una, Roy.
Taas yung balakang ko.
Parang may ano yung ano ko, ah, ulo ko.
Wala na.
Dito, parang may kumakapal.
Wala kayong ininom na gamot sa cholesterol?
Wala eh. Hindi ako nagme-maintenance eh. Oh, relax lang. Inhale. Seal. Diyan ka lang muna.
Ilang beses.
Laking bagay talaga yung papawis eh.
Tuwing umaga.
Papaglaro.
Alas singko pa lang, pawis na. Nagala-exercise ko.
Kayanin mo ano. Nung na-stroke ka, sir, mataas ba yung ano mo? B P mo?
Sobra. Ano? Ano? two hundred over ano ata? two hundred sixty over one eighty ata.
Ako okay na ngayon ano, B P ko eh. one ten over eighty nga lang ako eh.
Oo. Eh baka yung sa ano mo, sa cholesterol mo nga.
Cholesterol ko mataas eh.
Maka, makapal dito sa akin, no, Master, oh.
Yeah.
Nagkaroon siya ng blood clot eh.
Dati.
Sa Bacolod, sa Bacolod siya na.
Kumakapal nga.
Yung ano, batok dito, makapal to dati. Sobrang laki ko dati.
Dati malaki siya eh.
Nung inatake siya, hindi siya nakakilala. Saka nakakasalita.
Upo ka, sir.
Sa Bacolod siya inatake.
Tsaka ito, master, yung dila ko.
Hmm, umurong.
Ano to, morong.
Umurong.
Konti. Tapos ito, oo, pwede ito, medyo manhid pa.
Buti naka-recover.
Nagpapahilot yan dati doon sa ano, sa Kuyab, sa Laguna. Hinihila yung dila niya.
Oo, tama yun.
Oo, ganun. Ganun nga.
Hinihila talaga.
Doon kami na palagi nagpapaano eh. Pinapahilot.
Hot spring doon.
Hot spring. Nakalubog ka sa ano. Tapos, hinihilot ka ng ano, reflexol, mga reflexology doon.
Yun, maganda. Maganda yun, yung hot spring.
Mm.
Kasi, mapapalambot yung mga joint-joint mo, magbabad ka lang doon.
Oo.
Kasi may natural healing yun.
Oo. Yun, nagbababad muna kami tapos ayun, bago kami hilutin. Pagkatapos sabi, babad ka ulit.
Papasyal nga kami ulit doon eh, kasi magbe-birthday ako sa Sabado eh.
Birthday niya sa
Mm.
Sa Sabado, darating.
Sabado eh. Eh, doon nang gagawin yung ano namin, yung birthday niya.
Yung mga, ano, mga anak ko eh.
Surprise sa mga anak niya eh. Makauwi eh. Nasa Dubai eh.
Baka oo nga umuwi. Hindi ka na hindi na surprise yun.
<laughs> Eh, wala pa silang ano eh, nagsila lang mag, magkapatid nag-uusap eh.
Yung kapatid na babae, eh, nandito. Kasi yung bunso namin nandun na rin eh.
Wala akong ginawa, kundi nanonood lang yung vlog mo eh.
Shoutout mo yung mga anak mo.
Oh.
Sa Dubai, ano pangalan mo?
Sabi mo, shout out.
Oh. Mga anak.
Shout out, Bri.
Mga anak sa Dubai. Mga anak ko dyan. Shout out sa inyo.
Mga anak mo, <laughs> ba't sila?
Mag-ingat kayo dyan ha.
Yan, God bless sa inyo.
<laughs>
Ah, Eid Mu Eid Mubarak.
Baga.
Yung bunso ko, nung Martes lang nagpunta doon.
<laughs>
Ay, Martes, nung December, kasabay namin. Nagbakasyon kami doon eh, isang buwan.
Mm. Ayos to.
Tapos, hindi na siya pinauwi ng kuya niya. Doon na siya, doon na ron daw siya magtrabaho. Kasi dati sa Kubli siya eh.
Ayos. Mas maganda kasi sa abroad muna. Pag bata pa, mas maganda abroad. Dito kasi walang buhay rito.
Oo.
Kasi yung minimum dito, eh pag probinsya ka pa, nako, the same lang din ang gastos.
Oo, siya nga. Yung bunso ko nga, five hundred lang. Tapos mamamasahe ka pa, upa ka pa ng bahay.
Sabi ko nga sa
Kakain ka pa.
Sa Tagaytay pa naman yung pinapasukan niya dati.
sa panganay ko, huwag ka nang umuwi, doon ka na lang, dito ka na lang. Pangit kayo ng sitwasyon doon. Nung na-stroke ako, akala ko nawala na yung isang kamay ko eh.
Eh, eh, tinali siya eh. Tinali. Paano lumalaban daw, ang lakas daw. Ilan yung humamon sa kanya, eh, lumilipad.
Tumunog pa.
Okay.
Dapat ine-exercise mo din yung kamay mo eh.
Yung... Ay, malambot na nga yun.
Hindi, yung pagsara kasi mahina ang grip.
Yung ano, sa pag-grip, yung ano, yung pambabae. Yung pambabae muna na grip, medyo kulay pink pa yun eh.
Oo.
Huwag muna yung mga sobrang tigas.
Kaya,
O kaya yung bola. May bolang binibigay doon eh.
Oo nga, dati, dati bola siya eh.
meron ako. Lahat meron ako, master. Kaso lang, tinatamad ako.
Pati grip. Kaya tamad.
Meron ako lahat.
Okay lang yun.
Yung, yung grip na dalawa, yung malambot, tsaka yung medyo matigas din, meron.
Okay.
Kasi tinatamad lang ako.
May dumbbell pa nga siya eh.
Kahit yung bola lang, okay yun.
Oo nga.
Kahit pag nanonood ka ng T V, gano'n-ganon ka.
Yung bola na maliit, na para dito, tapos yung bola na may tinik-tinik, meron din ako nun.
Master, matigas sa ulo yan eh. Ayaw makikinig.
Tinatamad lang kasi ako.
Nga, sir.
Oo.
Ano ka? Hmm.
Okay naman ang lakad niya eh. Yung ano lang problema niya.
Gano'n ka, sir.
Yeah.
Yan. Okay naman eh.
Oh, kasi araw-araw, tapos yung may ako ng, yung parang garter ba, na bilog, ginaganon ko yun.
Okay.
Para pang,
Pampalakas yun. Ito, matutulong naman yan. Pampalambot na ng mga joint ko, tapos massage.
Oo.
kaya gusto ko lang bumalik ng, uh, ito na.
Thank you, sir, ah.
Walang manok.